Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Ipinababasura ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court ang hiling na interim release ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma naman ni Vice President Sara Duterte ang isang bansang kinokonsiderang paglipatan sa kanyang ama sakaling payagan ng I C C ang hiling. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Australia is in the list of uh, countries that are considered by the lawyers.
Si Vice President Sara Duterte na mismo ang nagkumpirma na isa ang bansang Australia sa kinonsidera ng legal team ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Paglilinaw ng bise, hindi ito ang kanyang pakay sa kanyang pagbisita sa Australia kamakailan. Gayunman, sinubukan daw niya makipag-ugnayan kay Australian Foreign Minister Penny Wong.
But unfortunately, she is uh, unable to meet me on Monday. Uh, so I will not be visiting Australian government officials uh, for this visit. But um, I do hope that uh, I can meet them in my next visit uh, in the future.
Bukod sa Australia, may isa pang bansa na binanggit sa hiling na interim release ng kanyang ama pero hindi siya nagbigay ng detalye tungkol dito. Sa labinlimang pahinang dokumento noong June twenty-three, hiniling ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na huwag pagbigyan ng interim release na hiling ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa prosekusyon, kailangan nakadetain ang dating Pangulo sa The Hague, Netherlands para matiyak na haharap siya sa paglilitis, lalo't di raw nito tinatanggap ang pagkalehitimo ng legal proceedings laban sa kanya. Posible rin daw magkaroon ng oportunidad ang dating Pangulo na pagbantaan ang mga testigo kung pagbibigyan ang interim release. Sinagot din ng prosekusyon ang sinabi ng depensa na naghayag ng hindi pagtutol ang prosekusyon sa pansamantalang paglaya ni Duterte sa hindi binanggit na bansa. Ayon sa prosekusyon, hindi sila pumayag na sa naturang bansa isagawa ang interim release, kundi sa ibang bansa na di rin nila pinangalanan. May mahabang kasaysayan na raw ito ng kooperasyon sa I C C, di gaya ng bansang tinukoy ng kampo ni Duterte sa kanyang hiling. May mga redacted o itinago sa public version ng dokumento, pero nabanggit na kakain ng oras at magiging komplikado ang pagpapaharap sa dating Pangulo sa I C C. Wala pang pahayag tungkol dito ang kampo ng dating Pangulo. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bilang pagdiriwang ng Seafarers Day ngayong araw, libre po ang sakay ng mga marino sa M R T three. Ayon sa Maritime Industry Authority, nagsimula na yan kaninang alas singko trenta ng umaga at magpapatuloy buong araw. Kaninang umaga, pinangunahan ng Seafaring Family International ang flag raising ceremony sa Rizal, pa, uh, Rizal Park sa Maynila bilang pagbibigay pugay sa mga marino. Magkakaroon din daw ng job fair para sa mga seafarer na lalahukan ng nasa dalawampung kumpanya.
Sa Tagbilaran, Bohol, nagkaroon din ng flag raising ceremony para sa mga seafarer, maging sa mga maritime students at stakeholders. Binigyang diin din sa pagtitipon ang kahalagahan ng malayang paglalayag, pati kaligtasan ng mga marino. Tinatanggal ng mga rescuer ang takip ng imburnal na yan sa Cebu City. May lalaki kasing natrap sa loob. Kalaunay nailabas na ang lalaki at dinala sa ospital. Kwento ng nakakita sa lalaki, nakarinig siya ng boses at pagpupukpok sa bakal mula sa imburnal. Ayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, pumasok sa isang butas malapit sa isang paaralan ang trenta y nuwebe anyos na lalaki para maghanap ng barya. Nasa limandaang metro raw ang layo nito mula sa kung saan natagpuan ang lalaki. Isa sa ilalim sa assessment ang lalaki ng Department of Social Welfare and Services ng lungsod.
Isang babaeng negosyante naman ang nasawi matapos malapitang barilin sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Balitang hatid ni James Agustin.
Bumulagta ang isang babae matapos pagbabarilin sa bahaging ito ng Barangay Commonwealth, Quezon City noong Lunes. Dead on the spot ang singkwenta anyos na biktima na nagtamo ng tama ng bala ng baril sa ulo. Ayon sa mga taga-barangay, may tumawag sa kanilang concerned citizen na nakarinig ng dalawang putok ng baril.
Dali-dali po kami na kasama po ang mga B P S O at sinabay ko na rin pong tawagan yung ating pong uh, ambulance. Pagdating po namin sa area, nakita nga na po namin na nakabulagta na po yung isang babae na duguan at may tama po sa ulo. And then pinacheck ko po sa ating mga medic, eh wala na po talagang pulso.
Sa investigasyon, naglalakad ang biktima ng sundan umano ng isang salarin at malapit ang binaril. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa krimen.
Nakausap rin namin po yung mga kamag-anak. Eh, ito po ay isang negosyante na nagtitinda po sa palengke, may pwesto po ng grocery, babuyan, at uh, meron din po siya mga pautang.
Nagkasana ng follow-up operation ng pulisya para matukoy ang salarin. Ang mga taga-barangay mas paigtingin daw ang pagbabantay sa lugar.
Tuloy-tuloy pa rin po yung visibility sa area, sa pagro-roving, uh, hindi lang po sa gabi, twenty-four seven, kasi napakarami pong mga volunteers dito sa Barangay Commonwealth.
James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Naiuwi na sa Dumingas sa Zamboanga del Sur ang bangkay ng apat na nasawi matapos anurin ang sinasakyan nila sa isang spillway. Cecil, paano natangay ng tubig yung uh, mga biktima?
Rafi, naghanap umano ng shortcut ang driver nito kaya raw dumaan sa isang spillway sa La Libertad, Zamboanga del Norte. Base sa investigasyon, galing Misamis Occidental ang mga biktima na dumalo sa fellowship ng kanilang religious group. Pauwi na raw sila noon sakay ng hiniram na rescue vehicle ng L G U.
Ayon sa pulisya, mataas ang tubig nang tumawid ang sasakyan sa spillway, kaya ito natangay ng tubig. Kabilang sa mga nasawi ang isang kapitan ng barangay, kanyang onse anyos na anak at dalawa pa nilang kaanak. Nakauwi na rin ang labindalawang iba pang nakaligtas. Nilinaw naman ng Dumingag L G U na may pahintulot ang pagpapagamit sa kanila ng rescue vehicle. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver na sinusubukan pa naming kunan ng pahayag. Lampas sa pinapayagang kapasidad sa eroplano ang power bank na sumabog sa Roxas Airport sa Capiz. Kita pa sa video ang aktwal na pagkislap nito sa inspection table ng airport security guard. Binugahan ito ng fire extinguisher pero sumabog pa rin at nagkalasog-lasog ang power bank. Wala namang nasaktan sa insidente. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, dala-dala ng isang pasaherong pa-Maynila ang naturang power bank. Pero hinarang ito dahil lampas ang capacity nito sa pinapayagang one hundred sixty watt-hour. Sabi ng pasahero, pinayagan naman siyang dalhin ang power bank sa kanyang flight galing Maynila. Pinaalalahanan ng C A A P ang mga pasahero na sundin ang airport safety policy bago ang kanilang mga flight.
Isinasangkot ng akusadong si alias Totoy ang ilang pulis sa pagkawala ng mga sabungero. Ang Commission on Human Rights gusto nang uh, makausap si alias Totoy para sa kanilang uh, investigasyon. Balitang hatid ni June Veneracion.
Maya't maya ang pagpatak ng luha ni Maria Carmelita Lasco habang nasa kandungan niya ang larawan ng anak na si Ricardo, isa sa mga nawawalang sabungero. Inabutan na siya ng matinding karamdaman sa apat na taon niyang paghahanap sa anak.
Sa sitwasyon kong ito, nakakaya kong lumuhod hanggang makarating ako ng altar. Kasi hindi naman basta-basta magpalaki ng isang anak, di ba?
Kasama ni Carmelita ang mga kamag-anak ng iba pang missing sabungeros para sa prayer rally sa loob ng compound ng Commission on Human Rights.
Ang uh, Commission on Human Rights po ay nandito para ipagpatuloy ang aming investigasyon. Uh, yun pong paglutang nitong isang, uh, uh, well, sabihin na nating suspect dito po sa crime. Gusto po naming makausap siya, gusto po naming kuhanan siya ng affidavit.
Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News sa whistleblower na si alias Totoy, sinabi niyang mahigit pa sa tatlumpu't apat ang mga biktima.
Ilan sila lahat bale?
Sa pagkakalam ko, one hundred eight plus uh, one sa Lipa Farm at saka sa Siniloan Farm.
Di raw bababa sa tatlumpung tao ang pinangalanan niya sa kanyang affidavit na may kinalaman umano sa pagkawala ng mga sabungero. Bukod sa mga sibilyan, meron din daw mga sangkot na security guard ng sabungan at mga pulis.
Aabot ng uh, thirty yan. Kasama na yung mga pulis at civilian yan.
Mga ilan sibilyan?
Estimated ko lang ha, mga Sampu yung civilian or uh, o mahigit pa.
Yung mga nasa serbisyo.
Sa serbisyo, uh, mga twenty yan, uh, nasa twenty yan sila.
Kasama rin daw sa kanyang isiniwalat ang may-ari ng lugar kung saan umano ibinaon ang labi ng mga biktima.
Pinakitaan nila ako ng video. Diyan lang yan sa Talisay. Palaisdaan po yan.
Ikaw.
May-ari kasama sa kakasuhan. Uniformado yan.
Pulis.
Yes.
Dahil sa nalalaman niya, may mga banta na umano sa kanyang buhay.
Palipat-lipat ng tirahan kasi matitris nila ako kung saan at magagaling yung mga yan.
Nauna nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pinag-uusapan na ng kagawaran at ng P N P ang pagsasailalim kay alias Totoy sa Witness Protection Program. Iginiit din ng P N P na nakahanda silang protektahan sa alias Totoy.
Regardless po kung sino po ang involved dito, uh, sibilyan, mataas na tao, at uh, even yung uh, mga kabaro po natin, wala po tayong sasantuhin, dito, sasantuhin po dito.
Ayon kay alias Totoy, may hinihintay na lang siya bago iharap ang sarili sa mga otoridad.
So ngayon, uh, inaayos lang yung dokumento tulad ng sinabi ko doon sa kamag-anak. Uh, bago matapos ang uh, buwan, siguro sisikapin naman ng otoridad na isiwalat ang lahat.
Sa paglutang ni alias Totoy na isa rin sa mga akusado, nabuhayan daw ng loob ang mga kaanak ng missing sabungero na makakakuha ng hustisya, pero alam din daw nilang mahaba pa ang kanilang laban.
Kami po ay apat na taon na mahigit na hirap na hirap. Sobrang napakahirap. Mahirap na nga yung buhay namin. Mahirap pa itong nangyari sa amin.
Ipaabot ko sa inyo ngayon yung mastermind na gumagawa nito. Napakasakit sa amin. Siguro magulang ka rin. Magulang ka rin, may asawa ka rin, na, nag, na may pamilya ka rin. Pero bakit kinuha mo yung mga mahal namin sa buhay? Kung sino ka man, sana makonsensya ka.
Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakauwi na po sa Pilipinas ang unang batch ng mga O F W mula sa Middle East na nirepatriate dahil sa sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon sa Department of Migrant Workers, dalawampu't anim ay galing sa Israel, tatlo mula sa Jordan, isa sa Palestine at uh, isa po sa Qatar. Nakatanggap ng tig one hundred fifty thousand pesos ang mga O F W mula sa D M W at Overseas Workers Welfare Administration. Sumailalim din sila sa check-up at counseling mula sa Department of Health at Department of Social Welfare and Development. Ang ilang Pinoy naman sa Qatar nabulabog at natakot ng targetin ng missile ang U S base o air base doon. Na-intercept naman ang missile na sinasabing ganti ng Iran dahil binomba ng Amerika ang tatlong nuclear sites nito.
Tuloy pa rin ang ceasefire ng Israel at Iran na unang inanunsyo ni U S President Donald Trump. Ito'y kahit nagsisisihan muna ang Israel at Iran ng paglabag sa tigil putukan na ikinadismaya ng U S President. Ayon sa Israel, iniutos nila sa militar ang bagong pambobomba sa Iran dahil sa pinakawalan umano nitong missiles sa kanilang bansa. Itinanggi ito ng Iran at inakusahan ng Israel na umatake mahigit isang oras lang matapos mapagkasunduan ang ceasefire. Ayon sa White House, si Trump ang nakipag-usap kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu habang ibang U S officials naman ang nakipag-usap sa Iran.
Duguan ang lalaking yan matapos siyang saksakin sa Jaro Plaza sa Iloilo City. Hirap siyang makaladkad kaya inalalayan siya ng tatlong lalaki papunta sa ospital. Ayon sa pulisya, nagpapagaling sa ospital ang biktima na nagtamo ng mga sugat sa likod at braso. May mga nagpapatrulyang pulis daw sa plaza kaya agad nahuli ang suspect. Na-recover din ang kutsilyong ginamit niya. Ayon sa suspect, napagkamalan niya ang biktima na lalaking nanuntok daw sa kanya noong nakaraang taon. Nagsisisi raw siya sa ginawa. Mahaharap ang suspect sa reklamong frustrated homicide.